Mahati sa dalawang kulay o mag-away-away ng dahil sa politika. Ang politika na to, ito ang nagpapagulo at lalong magpapahirap sa atin. Ako, I believe na dapat talaga panindigan natin yung ating bandila, hindi yung kulay na kung ano man yung tinitindigan na kulay. Manindigan tayo sa tama lang. Yung tama lang. Ano ba ako, kung ano yung tunay na problema ng bayan, kung halimbawa kung sino namumuno, kung kukontrahin natin palagi, ano mangyayari sa atin? Ni panahon ni Pangulong Duterte, lahat ng tao sumusunod sa kanya. So, di ba? Maganda yung ano, ito kay Presidente BBM. Dapat ganun din para magawa nila ng tama. Eh kung lahat na lang ng galaw ay bibigyan ng malisya. Pero kung may ginawang mali, dapat managot, dapat managot. That's the point. Kung sino man yung mga taong gumawa ng mali. Pero dapat isipin natin, itong mga kababayan natin na naghihirap ngayon. Yung kumakalam ang sikmura, yung hindi kumakain ng 3 beses sa isang araw, kumakain isang beses lang. Yun ang kinakapa ngayon. Yun ang tinatrabaho ngayon ng DSWD at yung mga, kung ano pa yung mga tulong na dapat tugunan ng ating pamahalaan. Kaya sabi ko nga, sana po huwag tayong maghati-hati ng dahil sa politika. Dahil walang pupuntahan ang ating bansa pagka ganyan po tayo. Yun lang po. Maraming salamat sa inyong lahat.
Thank you very